Okay, vlog. Welcome to my guys. <laughs> Nagtapon ako ng basura. Hindi ako nakapag-vlog dun simula sa bahay dahil dalawa ang bitbit ko kanina. Kaya ngayon, pauwi na ako kasama ng aking barko. Okay, ito mga lods, talagang nag-vlog talaga ako, no? Kasi kailangan ko mag-vlog. <laughs> Hindi, kasi mayroon lang ako talaga sasabihin dun sa mga kapwa natin YouTuber, no, na nakipagdikitan sa mga live. Gusto ko lang sabihin talaga kasi yung mga comment po sa mga video, parang pangit po tignan yun kasi yung tamsak dikit, dating dikit, yung ganun, tamsak dikit, tamsak dikit, dan, alam nyo mga ate kuya, yung iba po, pag may nagko-comment po ng ganon, eh dinidelete po nila kasi pangit tignan. Hindi talaga sumasang-ayon dun sa video. Eh, ako naman po, ayaw ko kasi medyo nakakasakit din yun pag i-delete ko yung mga ganong comment. Tsaka pagbibigyan na lang natin dahil medyo may edad-edad na rin yun sila. Mas may edad pa sa akin. <laughs> Yun yung mga nagko-comment, medyo may edad-edad na yun, pagbigyan na lang yun. Pero dapat po mga ate kuya, mag-comment tayo ayon sa video. Hindi yung dan, tamsak, tamsak dikit, dating dikit. Doon sa comment. Ang layo naman dun sa video na yon. <laughs> Kahit ano lang, kunyari, may pagkain dyan, wow, sarap, wow, yummy. Ano, pagkain tapos tamsak dikit. Pero mga lods, totoo yung sinasabi ko ha. Alisin natin sa comment yung hindi ayon sa video. Mag-comment po tayo ng nakaayon sa video. Hindi po yung tamsak dikit, dan dikit, dating dikit. Eh, ako naman po, lahat naman po ng mga nagko-comment, sinisilip ko yan. Kung galing ako sa live, ngayon, pagkatapos niyan, sisilipin ko yan. Kung saan sila nagko-comment, pinupuntahan ko yan. Kasi yung iba dyan, hindi ko pa na-subscribe, kaya sinusubscribe ko at pumupunta ako sa video nila at nagko-comment ako ng tama. Dahan-dahanin ko lang maglakad para hindi na ako makarating dun sa agad-agad sa bahay. <laughs> Para mahaba-haba yung usapan. Pero yun yung mga lods, alisin natin yung mga comment na hindi nakaayon sa video.
Pero malapit na ako, baka ako'y habulin pa ng aso. Yun lang po muna. Bye-bye na, bye-bye. Ayun, oh, may mga dog dito, dami. Bye. Bye guys. Thank you guys. <laughs> Thank you for watching guys.